Guys, samahan niya ako mangunguha ng bayabas. Yan, no, mangunguha ko na dyan si ano, Unggoy. <laughs> May kasama ko Unggoy, guys. Oh. Mangunguha tayo ng bayabas, oh. Ang dami ng bunga, guys, ng bayabas.
Guys, ayan oh, ang bunga guys.
Ito, oh.
So, ayan oh. Ito guys, oh.
Yan.
Ito, ito, kita mo. Ayan. So,
Yan, ipiplex ko tong bayabas namin. Marami siyang bunga, guys. Kaya lang maliliit kasi ah, native nga.
guys, native lang ko guys, native lang.
You know? Taas. Hindi yan, oh, yung katabi niya, yung katabi. Yung katabi niya. Yung katabi niya, yun oh. Yung katabi niya malaki. Ito, oh, katabi nun. Yun ang katabi ng pinagkuhanan mo.
Ayan, ito muna. Ayan guys.
May unggoy.
Krr, krr, krr. Ay, kinakain ng ibon, oh. Hinog na hinog. Sayang, madilaw na ito.
Ito, oh, punta ka dito, may malaki. Yo, alam nyo guys, yan ang baha pa dito sa amin. Yan oh. Kita nyo yung ano namin, dito sa may kulos. Sa may kakawayanan, yan hanggang ngayon baha, guys. Yan oh. Maraming palaka dyan.
Ito po. Ayan guys.
Yan guys, dami-dami nating bayabas. Kukuha akong plastic guys. Wait lang guys. Yan, nangunguha kami ng bayabas. Mayroon na na yan oh. Yun oh. Yun oh, yun.
Ay, ayan oh. Akyatin ko na lang para hindi <laughs> nahuhulog sa tubig.
Oh, may unggoy, may unggoy. Yan. Yan, baha. <laughs> Baha pa dito guys sa amin yan oh. Yan. Nakikita nyo yan, baha pa yan guys.
Good morning, good morning, good morning.
Dito, yan, ang walang bayabas.
Daming bunga. Pahinog na yung iba guys.
Ano kasi yan, native, kaya maliliit siya guys, native. Yan, dito sa lugar namin. Yan, baha, baha, baha. Yan sila nabibingwit ng palaka. Yan, nakuha namin bayabas. Hugasan ko para kakainin natin mamaya. Alam nyo ba guys, ito vitamin C. Yan. Vitamin C yan guys. Yan, oh, malaki oh. Native siya guys. Yan. Sariwa, bagong kuha.